Mga lodi ko ay meron akong nakitang sikat na YouTuber mga lodi. Bumaba siya sa baba, siguro meron nagtutulungan. Yung YouTuber na yun mga lodi, yung vlogger na yun mga lodi, ang ginagawa niya ay tumulong sa mahihirap, tumulong sa mga pulubi, basta yung walang wala sa buhay, tinutulungan niya mga lodi ko ay. Dati, kabusiness mga lodi, isang sikat na YouTuber mga lodi ko, isang vlogger. Sayang ako nabungad mga lodi, ako nabungad. Kung makita, kahit magpa-picture lang ako lodi, okay na ako. Sana maabot ako sa mamaya pabalik ko. Sana maabot ako sa mga lodi. Okay na mga lodi ko eh. Sana maabot na natin si kabusiness mga lodi. Tara, punta natin mga lodi ko eh. Okay mga lodi ko ay, ito yung mga gusto kong makita mga vlogger. Ito yung mga idol ko. Yung tumutulong sa kapwa. Lalo na nung sa mga mahihirap na tao. Yung walang wala ba mga lodi? Kaya mga lodi, excited ako mga lodi ko ay. Makapagpa-picture lang ako mga lodi, okay na ako mga lodi. At eto na nga mga lodi ko ay, malapit ko nang makita ang isa ng mga idol kong vlogger. Charity vlogger mga lodi. At nagulat ako mga lodi ko ay, at yung hipag ko, ayan o, naunahan pa ako. At yung mga lodi, pinapanood din niya ni kabusiness.
Eh, dinadala niya yung cellphone niya.
Wala.
Ayan na, nagaganyan din sila.
Yun lang mga lodi, pagkasabing wala na, nalungkot ako bigla. Yari mga lodi ko ay, pero nasa loob pala, hindi pa umaalis. Kaya ayos mga lodi ko ay, makakapagpa-picture ako. Yahoo! Mga lodi, nasa loob. Nasa loob mga lodi. Ayan. Malay, idol mo yan?
Oo naman.
<laughs>
Official. Official.
Business?
Oo. Official.
Business official.
Ah, mga lahat ng mga lodi. Pa-picture lang, okay na ako eh. <laughs> Pa-picture lang, okay na ako. Eto na mga lodi ko ay, lumabas na yung isa sa mga kasama ni kabusiness. Ayan si Bong. Isa rin yan sa mga tinulungan ni kabusiness mga lodi ko ay. Eto mga lodi, oh, kilala ko to. Ito si Bong. <laughs> Si Bong. <laughs> Alam niyo ba mga lodi, si Bong, isa yan sa mga tinulungan ni kabusiness.
At alam nyo rin ba mga Lodi, si Bong pinakulong yan sa barangay ni Kabusiness kasi masyadong pasaway. Pero kahit na pasaway mga Lodi ko ay, eto, magkasama pa rin sila. Ganong kabait si Kabusiness mga Lodi ko ay.
Okay, okay na lang.
Eto na mga Lodi ko ay, lumalabas na sila mga Lodi.
Sino yan, sino yan?
Ito yung tinatawag ni Kabusiness na mga kagwang. Ayan po yung mga tauhan niya mga Lodi.
Kapre na po ng mata.
Oo, pati hipag ko at pati mga bata. Kilala nila mga Lodi. Kasi palagi na pinapanood ng hipag ko.
Sino tong isa? Ay, si ano? Si Istong. Si Istong. <laughs> Si Istong.
Eto na mga Lodi ko ay, ito yung the moment of truth mga Lodi.
Buknoy.
Makikita ko na yung idol ko mga Lodi, si Kabusiness Official at si Kabusiness Family mga Lodi ko ay.
Hindi ka balikan, doble na. Ha? Doble na. O, ngayon na. Doble mo na ngayon.
Ayan na mga Lodi at magpapapicture na tayo mga
Hindi, ngayon na.
Uno yan.
Lodi ko ay.
Ito na mga Lodi, si Kabusiness.
Okay na mga Lodi ko ay, kailangan natin patayin ng cellphone mga Lodi kasi magpapapicture muna tayo mga Lodi kasama yung hipag ko mga Lodi ko ay. Let's go!
Ayun, si Kabusiness, oh. Ayan si Kabusiness mga Lodi ko. Hello po. Hello po.
Mama, andyan si Papa Kabusiness siya kasi Mama Kabusiness.
Hello po.
Ayan po, apat.
Ito po, ayan.
Uy.
Wow!
Wow! Sana all! Binigyan ng 500. Galing ng aking mga apo. Apo ko rin yan mga Lodi ko ay. Pero okay na mga Lodi ko ay kahit na walang 500 patay importante. Nakapagpa-picture ako mga Lodi. Kaya okay na ako ron.
Ayan po si Kabusiness.
Masaya na ako ron mga Lodi ko ay.
Ayan, tsaka asawa. Ayan po.
Okay na mga Lodi ko ay kahit matagal ako nang hantay. Sulit na sulit naman mga Lodi. Kaya mga Lodi, hanggang dito na lang mga Lodi. Bye-bye! Boom!